Ah, sa araw nga po pala ito mga kagenggeng, ito nga po pala makikita nyo at nagagrass cutter ho na naman kami. Dito pala yan sa may phase three. Yan nga po palang ginagrass cutter namin ay open space. Kaya po't makikita nyo at napakalago po ng damo. At bukod po sa malago ang damo, at medyo mahirap pa pong grass cutterin. Gawa ng sala-salabat na po yung mga bagin, kung makikita nyo po. Kaya po medyo tiyaga-tiyaga lang po sa pag-grass cut at matatapos din naman po yung aming gawain. Ayan nga po at makikita nyo at nandun po yung kasama ko, nandun po sa kabila. Ayan nga po yung kaninang ginagrass cutter namin, na lahat po yung damo ay nag-grass cutter na po namin. Ayan po at makikita nyo po, malinis na po siya. Ayan po. Siya nga po pala, huwag pong kalimutan, pakipollow po ang aking page, palike at pashare na rin po. Maraming salamat po mga kagenggeng.